So, yun guys, magbabox na kami, oh. Oh, di ba? Kargadora for today's life.
<laughs>
Uh, yung ilang yung ilang buwan mong inipon. Tapos ngayon, magkargadora na kami, magbabox kami. Oh, sinong magpapaano dyan? Ay, hindi na yung ulan, my God, na naramdaman ko yung pati yung bagsak. Tapos, tapos doon, bababa kami, pupunta kami dyan. And then, baba kami doon sa may ground floor ba yun? Pwede natin idaan. Di ko alam kung pwede natin idaan kasi noon. Baka na naman ito. Uy, meron tayong alam. Ko alam eh. Pwede ba lumabas dun sa ground floor? O, diba? Normal na rin.
Sabi, spa.
Mukhang kailangan doon sa sa bumaba tayo, diba? Ano?
Yaya talaga?
Ah, substitute. <laughs> Si Ate Tess, substitute siya sa tagatulak ng kariton, no? Dito tayo. Diba dito kami araw-araw naglalakad ng aking alaga Makati. Pupunta ng school. So pupunta kami mag-box. At saka yung kariton pala, hiniram lang namin doon sa store. Kung saan kami magpa-packing. Diyan sa Monkey, Monkey Home. Yan. Oh. Hakot pa lang yan. Pagod ka na, hindi pa nasimulang ilalagay sa box. So actually doon pa kami magpupunta doon, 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 doon pa doon sa maraming mga sasakyan doon. Pero kailangan namin guma- gumamit ng lift dito pababa. Kasi bawal i- iidaan ito sa ano, escalator. Pero pag may mga guard dito, nagsisita sila, ayaw nila. Diyan tayo ate o sa may ano, lift. Di ba ang sexy ng kasama ko? <laughs> Mag-hi ka naman dyan. Ay, nakalimutan ko yung tubig. May ka dito. Dito tayo.
Hi, hi. Hi.
Sa lift na yan.
Hello.
Oh, yan. Ah, press, press. Sandali. Pindutin ko muna. Ay, saan ba yung pipindutan niya? Saan ba yung...
Oh, dali.
Ah.
Oo. Tapos, close. Asan ba tayo? Punta tayo ng G, di ba? Oh, baba tayo ng G, dyan tayo lalabas. Saan ang labasan kaya nito? Ngayon lang ako bababa <laughs> dito. Kaya papunta doon sa immigration siguro. Ayan, tulak mo. Eh, isa, dalawa, lima. Tulak.
Isa, dalawa, isa, dalawa, lima talaga.
Oh. Oo. Ay. Ay, dito na yung labasan. Wala bang pwedeng labasan dyan? Eh, wala. Ay, dito. Hindi pwede lumabas dito. Sandali, tignan ko dito. Dito, dito, dito. Lan, dyan na yung ulan, ate, oh.
Sige lang, yan.
Wala tayong payong. May payong ka dyan?
Awan.
Andyan sa loob yung payong. Ay.
Paspasan ka.
Andyan naman yung kapote. <laughs> Magkapote tayo. Lan, dyan na yung ulan. My God! Oh! Kunin mo muna yung ano, pantakip natin. Yung,
Kaya dayo ka din. Mas mabasa siguro.
doon, anong, hindi tayo nga, mababasa. Di bali nang mabasa yan, wag lang tayo mabasa ay.
No choice na.
Andyan na, oh. Hindi, labas mo lang yung kapote ba? May, may shower curtain dyan. Ah, di ba? <laughs> Uulan na guys, wala kaming payong. Andun sa kabila, meron at, pero meron payong, hindi ko lang alam kung andyan. Ay, no, tago. <laughs> Ah, Diyos me, ah. Umikot kami kasi hindi pwedeng dumaan yung kariton doon sa kabila. Kaya dito kami intadaan. Umikot kami dito. Ayan pala yung immigration tower. Yan oh, ate. Yung immigration tower, tabi lang namin. So, ayan ang building namin. You know? Yan.
Oh,
So, ito yung immigration tower. Iikot lang kasi tayo. Eh, kanina shortcut yung dinaanan natin doon sa kabila. So, ito pala yung sexy kong ano, manager. <laughs> Sa Ate Tess, oh, ulan na nga, oh, ulan. So, di ba? Lilipat na naman kami ng bahay. Ewan ko, siguro dito sa ginagawa dito matagal pa. Baka isang taon o ano. Basta ang sabi ni Amo, pagbaba mo sa ba- yan kasi yung eskwelahan na alaga, yung puti dyan. Yan yung eskwelahan niya. Ayan, nakita mo yan, yung parang may orange. Yan yung Evangel. Ay, do, do, ba, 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 ba. <laughs> Sino yung nilalakad ko araw. Di ba kanina, dumaan tayo dyan sa may parking area? Sa gitna. Doon tayo pupunta sa may home sweet home. Ayan na yung ulan. Papatak-patak na yung ulan.
Mas okay na to kaysa sa binibitbit. Magtulak-tulak. Oh, diba?
Hi!
Hi! Hali, ah. Hi, ah! So many, we need to. Dito, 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 dito. Isa, dalawa, tatlo. Ah. <laughs> Paakyat.
We're gonna send it!
Paakyat. Paakyat.
Tapos,
Sige, diretso pa hanggang doon sa may parang entrancean.
gusto mo ba ako ng sigarilyo? Sakit sa dibdib.
Ang buhay namin. Oh. Dito may, ayan. Dito tayo papasok.
Dito na. This is it na.
Oh.
Pansit na.
<laughs> So, ayan, dito kami sa may The Parkside. Sa ground floor ng The Parkside. Dito. Kami magbabox.
Okay.
Doon sa pinaka-basement. So, hakot muna kami ng mga gamit bago kami mag-box. Guys. So, dito. Ay, paunahin mo sila. Ay, paakyat naman sila. O, dito tayo ah. Pababa to. Ayan, mga tao. O, diba? Ah, we're going to the basement. So, ang babox namin eh. <laughs> Oh my God, hakot pa lang to guys. Iba pa yung pagbabox. Ay, oy, Moy, tsaka na Zaira. Ang sa inyo yung <laughs> packing. Pagod na si ate mo. La. Ah, dito na tayo guys sa my basement. Dito tayo magpapak. So, meron pa isang hakutan. Andun yung mga oh, papaking. Pero ang baho kasi andyan yung basurahan, oh. Dapat lumayo tayo. Oy, bakit ayun no, oh. Hala. Hala. Parang wala na kaming space dito.
Ano, wala siyang tape?
Oh, so, ayan yung mga kapwa natin nagbabox, oh. Tapos na ata sila doon, oh. Doon na lang kaya tayo, oh. Tapos na sila. Te. Ayan. Ayan, baba muna namin mga to. Yun muna yung malaki ang baba mo. Ayan. Oh, di ba ang dami na. So, ayun guys, pinababa ni ate doon yung mga gamit. Mamaya nalilipat tayo doon sa kabila. Para ano. Lagay mo lang dyan, oh. Ipit mo para ano. At saka ayan, oh. At saka ito. Oh. Video.
Saan yung ano, camera?
Sabi naman yung video. Hinahanap yung camera. Sabi ko saan yung camera.
O, diba? May, may kasama kaming nicho.
Asan dalawang T V na to?
Andun yung isa.
Saan yung T V?
Ang lagay, oh, ito yung T V.
Taray, sana.
O, diba? Ang sexy, ang sexy yung mga kasama kong magpapak, oh.
Ayan, ayan. O di ilagay dito sa sa kanyang bag.
Diba?
Pasok ko sa bag mo.
Ayan guys, magbabayad tayo. Oy, Diyos ko. Ay, yung ano, makalimutan.
Oo. Tignan mo yung Google mo. Nandoon lang yan.
Nag-add ako kasi nga malaki yung ano. Ito yung babayaran natin, no? Hmm.
Kaya, kaya.
Oh.
Wallet, yung wallet na yon,
Ah.
Ha.
Google Wallet.
Professional member tayo. May ano siya, may siyang siyang free tablet. Ayan yung ganyan na tablet. Ay, ganyan na tablet. Ang free niya, oh. Dalawa.
Bander!
So,
Toblerone, missing twenty.
so ayan, papuntahin yung babayaran natin. Ah. Kita naman yan. Babayaran. Ay, may free siyang ano, oh. Free dalawang tablet. Ay, eh, mga laman ng ating bag to. May free siya. Binika. Salamat, ayun ang bukas. So, ayan, bukas. Ah! <laughs> Ah,
Agbagal ako ni Daddy, yung sabi na Daddy, babae ito ito.
diyan eh.
Nabasa nga.
Oh, yan guys. Aba, malay ko lang ba? Oh. Dalawang malalaking box kasi yung kinuha natin. Asan na siya? Magpapatulong tayo. Ay, andun, nagbabox din siya. <laughs> Ah, nagbabox din siya. Dito kami sa baba. Ah. Ayun. Ayun sila. Si Zaira at saka si Moy. Ano? Sobra ba? Sobra-sobra?
Sobra-sobra mm, ano.
Hindi.
Aray ko, putang tita.
Ilagay mo na ako. Ito oh.
Ay, teka, mahirap tayo tayo
Ano yung binibidyo mo dyan?
Ah, yeah. Guys.
Magkano yung per hour namin? Ilang oras na tayo?
Bahala kayo dyan. Ito yung mga puro groceries lang. Asan yung T V dito? Ay.
Sa ilalim. Ay, yung T V.
Nandiyan din yung isang maliit na T V.
Ito yung dito yung maliit na T V.
Pwede ba yan?
Oo, pwede yan.
Paano yan, oh? Na ano?
Pwede, pwede yan.
Daw, sabi niya.
Oh, sigurado kayong T V, hindi masisira yung ganyan?
Saluhin mo ako. Hindi, hindi yan.
Sisirain kita. Buong buhay mo. Pag nasira yan, oh, bibidyohan kita.
May insurance, may insurance ka naman.
Sasali kita sa YouTube ko.
Ayun, ako, sali ako doon, no? Ako yung pinakagwapo, syota, ano, playboy na wala syota. <laughs>
Ay, naka... <laughs> Meron din pala dito. Hi! Salamat pala sa ano. Ay, nakalimutan ko yung ano. Kakasya pa?
Lagyan nyo ng tape yan, ha? Lagyan nyo ng mga...
Wala, walang kaming tape.
Ayun o, mga tape.
Saan? Ito na may nabita?
Free eh. Kaya nga tinanong ko, ano ba yan?
Writer!
Wala naman akong magaganyan.
Kasya.
Ito, lagay mo doon.
Oh, maraming maraming salamat sa mga, oh, ganun. Oh, ah, mababait para ng mga taga-box ko. Maraming maraming salamat, Myra Zuba, Kumoy, White Explorer at Ate Marites ng Bayan. <laughs> Thank you din sa ano, sa L B C. Sa dalawang malalaking box na natin.
Punta ka na!
Nagagalit na sila.
Na yung ano mo. Matantap na.
Gutom na daw sila. Bye! Ah, ah, siyempre.
Pag nakita ko sa store,
Ay, yung sexy nating taga...
minsan pag nakita ko mo, malayo pa siya.
Yung dalawang box po natin, tapos tatapan.
Uy, sulatan mo na kaya yung address.
Tinatanong ko ano, anong address natin, sir?
Address natin, sir. Sulatan mo na para ano.
Eh, sabi niya, dadalhin niya na daw, uuwi niya na daw ako. Kaya, sir, sabihin mo na, oh, naka-record.
Wala rin ako asawa.
Wala daw.
Ay, parehas tayo! Sige, ikaw tayo na.
Para tayong pinagtagpo.
Ay!
Parang hindi tinadhana.
Tinadhana pero hindi, hindi nakasundo.
Pa man nagiging tayo, iwanan mo na ako.
Ay, patay tayo. Akala ko ba doon ako dediretso? Asa na yung address?
Ah, diba? Iba?
Ni...
Sulatan mo na.
Oh, sisulatan ko.
Sulatan mo rito, T V. Sulatan mo rito, T V inside.
Tas...
Paano ba ang spelling ng T V? D M B.
Ay, may puso. Yung pangalan natin dalawa, sir. Ay, tumatawag na si Missus <laughs>
O ano oras na? Ayan o, yung box ni R C. Grabe, dalawang jumbo. Ayan yung T V. Uy, sulatan mo na kaya yung address.